Paano nabuhay ang mga batang nineties sa init bago pa nauso ang aircon? Noong nineteen nineties, kahit sobrang init ng panahon, makikita mo pa rin ang mga bata sa kalsada. Tumatakbo, naglalaro at nagtatawanan. Para sa kanila, ang pawis ay tanda ng kasiyahan, hindi tulad mo na reklamo ng reklamo. Kung ang nasa isip mo ay dahil sanay sila sa hirap, posible. Pero hindi iyon ang buong dahilan kung bakit kayang-kaya nila noon ang mainit na panahon. So, paano nga ba nila nagawa iyon? Ang sagot, diskarte at samahan. Ginagamit nila ang lumang karton bilang pamaypay, may basang bimpo sa batok, at bumibili ng malamig na ice tubig. Kapag nawawalan ng kuryente, lumalabas ang mga kapitbahay at nagkukwentuhan. Oh, kwentuhan ang tawag noon, hindi chismis. May nagbebenta ng ice buko, may mga batang naglalaro ng taguan, at may radyo na umaandar sa baterya para sa tugtugan at balita. Walang cellphone or tablet noon. Ang kanilang saya ay galing sa laro at kwentuhan. Ang lamig ay hindi galing sa makina, kundi sa samahan ng bawat isa. At dito mo marirealize, sa bawat pagkawala ng kuryente, mas nagiging malapit ang mga tao. Sa bawat ice buko, buhay ang munting hanap buhay sa kanto. Ang init ay hindi sagabal, kundi paalala na kayang gawing masaya ang simpleng panahon. Kaya kahit walang aircon, nanatiling cool ang mga batang nineties. Dahil malamig ang loob at magaan ang pakikitungo sa iba. Gusto mo bang tuklasin kung paano naman nag-enjoy ang mga batang two thousand sa panahon ng Nokia na walang internet?